Hello guys, magandang araw sa atin lahat. So, we have an update about this coin. So, kung matatandaan nyo, ito yung 50 centavos Pilipinas. Philippine American coin. And matatawag nyo na siyang antique coin kasi 100 years old na siya. More than 100 years old. Ang year na itong coin na to ay United States of America, 1921. So, 2025 na tayo ngayon. At ang edad nitong coin na to ay 104 years old. So, sobrang rare niya. Nag-umpisa ito dati na kinukuha ko na 30,000 pesos. Pero ngayon sobrang taas na ng value nito. Hindi po yung 1 peso yung hinahanap natin. Ang hinahanap natin ay yung 50 centavos. Okay? 1921. At umabot po siya ng 43,000 pesos na yung presyo ngayong araw na to. So, ayan. Actually, marami akong kinukuha ang mga iba't ibang klase ng coin. Kung makikita nyo. Ayan, marami na tayong collection. Meron tayong mga gold coins. Meron tayong syempre mga paper bills. Kung makikita nyo yan. Hindi lang Philippine American coin na meron tayo. Meron din tayong Japanese government 10 pesos. So, pinagsama yung Japan tsaka yung Philippine money. So, this is Philippine and Japanese paper bill. Yan. Kung makikita nyo, di ba? So, yan. O, kung meron kayong mga ganitong klase ng paper bills or coin, just PM, mag-send lang po kayo ng picture sa private message para po makontak namin kayo. And ito, marami pa po kayo na iba't ibang klase ng coin. Katulad na itong isang pinaka-rare na to. So, alam kong alam nyo na sobrang rare nitong coin na to. Yan. This is a Liberty in God We Trust. Saktong year 2000. Sobrang rare nitong coin na to. Yan. Sa likod, may agila. Yan. United States of America, $1 coin. So, ang presyo po nito ngayon umabot ng 70,000 pataas. Hindi po nababa ng 70,000 pesos yung per piece nito. Yan. At kung meron kayo iba't ibang klase ng coin, just follow and comment and wait for our reply. Marami pa po tayong hinahanap na iba't ibang klase ng coin. Yan, kagaya na lang ng mga coins na to. May habol din pala ako. Ito.
Yan, this one. Siyempre, familiar na familiar kayo sa 25 cents natin. Ito yung Republika ng Pilipinas, 25 centimo. Same year, year 2000. Yan. Actually, ito talaga yung 25 cents natin. Pero binibili ko siya ng 2,500 pesos. Alam niyo kung bakit? This is a rare piece ng 25 centimo. Kasi, yung 25 centimo natin ay kulay gold. Di ba? Pero yung year 2000 na 25 centimo ay kulay silver. So, yan. Hindi siya katulad ng mga gantong coin. Yan. So, di ba? Silver siya. Hindi siya kulay yellow. Yan. 2,500 for this 25 centimo. At marami pa tayong hanap na iba't ibang klase ng coin. Just follow and comment. And wait for our reply lang po. Okay? Pwede kayo mag-send ng mga coins na meron kayo dyan na hindi nyo alam kung magkano yung value. Titignan natin. So, thank you so much and God will bless you guys. Mag-ingat po tayo palagi and bye.